1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, ang ganda-ganda ng beauty natin today. So, syempre, it's a beautiful morning sa atin lahat. Maganda ang tulog ko, maganda ang gising ko. Talaga namang bongga ang araw natin today. Medyo mainit nga lang. So, ramdam ko yung init. Pero much better today more than yesterday. Kasi yesterday talaga, oh my God, talagang naglilihab talaga ang apoy ng <laughs> araw, di ba? But sabi ng ganon, uminom tayo ng maraming tubig para hindi tayo matuyuan ng tubig sa katawan. Kaya dapat inom lang ng inom. Wag naman yung parang nilaklak na ninyo yung isang litro ng water, ha? Mali yon. Dapat medyo isang baso o kalahating baso, tapos twice in hour, ganon. Para alam mo yon, yung katawan natin hindi na de-drain, ganon. And then, of course, gusto ko rin mag-shoutout sa lahat ng tumututok dito araw-araw sa Mama Sam Vlog. At saka, syempre, sa inyong lahat, sa support ang binibigay ninyo, maraming maraming salamat po. Talaga na-appreciate ko po yun ng bonggang-bongga. And thank you and God bless sa atin lahat. Kay Christine Ann Perez, na talaga naman ako, oh my gosh, yesterday na-guest ko siya dahil talagang kinukulit ko siya matagal na, ayaw lumabas. Pero sabi ko, sige na. So, yun. So, nagbigay siya ng top 10 niya at mapapanood nyo po yun doon sa Sambrusas Crown. And thank you so much, Christine Ann Perez. At eto na, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya naman guys, handa na kayo sa ating mga chika. So, para sa una nating chika, kaya guys, humanda na kayo sa ating mga chika. Para sa una nating chika, Mama Sam, ng masasabi mo, Miss Earth Beauty nasa Pilipinas. So, nandito na nga syempre si Miss Earth Fired from Thailand at saka syempre si Miss Earth na talaga namang masasabi mo na sobrang ganda. Mama Sam, anong chika mo sa Miss Earth Beauty?
So Miss Earth Beauty ngayon, ginaganap na kasi ang Miss Earth Philippines dyan sa ating bansa at inimbitahan nga nila ang Miss Earth Beauty. So nakakatuwa kasi syempre opportunity to na makita ng mga kandidata yung reigning queen ng Miss Earth. And then nakakatuwa din kasi inimbitahan nila si Thailand, di ba? So nandiyan dyan si Thailand ngayon. At saka syempre yung reigning queen. So bongga. Kasalukuyan din na nandiyan dyan din ang Miss Universe. So ang bongga ng Pilipinas, dinadayo na tayo ng mga beauty queen talaga ng bonggang-bongga. So honor natin to. Kaya natutuwa ako. At in fairness ha, kay Miss Earth, talagang sobrang ang fresh overload niya. Ang simple lang. Pero masasabi ko kung ganda ang pag-uusapan ay talaga naman, may ibubuga ang ganda na meron siya. And congratulations sa Miss Earth. So abangan natin kung ano mga pa-eksena at ganap pa dito sa Miss Earth. Actually, magkakaroon sila ng press con. So yon. So abangan natin yon. So exciting, di ba? And then, para sa sumunod na chika, syempre Miss Eco International First Runner-Up na si Chantal Smith dumating na yesterday at nagkaroon nga ng press con. Anong masasabi mo, Mama Sam, sa eksena ni Chantal? Ang masasabi ko, talagang beautifully with confidence ang ating Miss Eco International First Runner-Up. So nakakatuwa kasi malayo na narating ni Chantal. So iba si Chantal yesterday kumpara noong yung nag-send off siya. Yung nag-send off siya medyo, alam mo yung shy type, pero ngayon parang ando doon na parang nagkaroon na siya ng kumpiyansa kasi nagtagumpay siya sa laban niya, di ba? So first runner-up is a first runner-up. Sabi ko nga, eh bakit naman dati si ano, di ba? Si Maureen Montagne, nag-first runner-up din dito sa Miss Eco International. So, ang layo na narating nila. Kumbaga, parang achievement na natin yan. And then, malay mo, sa susunod lumaban uli si Chantal. Sa experience ni Chantal, talagang ibinigay niya yung lahat ng kanyang makakaya sa competition na to. At ang masasabi ko, ang ganda-ganda niya kahapon sa red gown niya. And then, ayun. So, nakaka-proud ang isang Chantal Smith. Sana mag-join uli siya sa mga susunod pang beauty pageant. <laughs> O, diba? So, yun. So, nakakatuwa si Chantal na very humble talaga. So, Chantal, ang nararamdaman ko sa kanya, yung pagiging humbleness. So, yun. So, congratulations, Chantal. And I think happy naman siya. And congratulations kasi nanalo siyang best in long gown at saka best national costume. So, panalo yan. And then, of course, hindi lang si Chantal ang may pagdiriwang yesterday kasi ang Miss Universe na si Sheynnis Palacio, ay nagkaroon ng press con dito nga sa media natin sa Pilipinas. So, ang chika ko dyan ay I love chicharon, <laughs> diba? So, yon ang drama ni Sheynnis. Kasi kahapon kasi pinatikim siya ng iba't ibang klase ng food. Ando doon nga, isa sa mga tinikman niya ay ang chicharon, <laughs> o, di ba? Sabi niya, Sabi niya, Viva Chicharon. So, yon. So, ibig sabihin ay nasarapan siya at mabuhay ang chicharon ng Pilipinas. So, parang wala ba chicharon <laughs> doon sa ano, wala bang chicharon doon sa Nicaragua? Nakakaloka. Anyway, so ang importante ay nakilala natin ng husto itong si Sheynnis. At alam mo yon, talagang marami nagsasabi sa akin, ako Mama Sam, talagang pag nakita mo siya, sobrang grabe yung presensya talaga ni Sheynnis at talagang iba, iba ang beauty na meron siya. Hindi daw ganun kagandahan katulad ng mga iniisip natin, pero yung presensya niya talaga, yung paano siya makipag-usap, tumingin doon sa tao, talagang ramdam na ramdam na she is Miss Universe. So, agree naman ako doon. Ang ganda kasi subjective yan. So, iba-ibang klase ang beauty ng tao, pero kasi yung presensya na tinatawag, yung inner beauty na talagang tinatawag na kung paano to lalabas. Syempre, kasama na dyan yung humbleness, kasama na dyan yung attitude, kasama na dyan yung tinatawag dito, personality ng tao, di ba? So, yon ang meron sa isang beauty queen. At si Sheynnis, hindi ako magtataka kung bakit gano'n na naging reaction ng mga ilang kaibigan nating media. So, kanina nga nagtsikahan nga kami ni RJ. Sabi ni RJ sa akin, wow, ang ganda-ganda talaga ni Sheynnis at talagang iba daw talaga yung dating sa personal. At ayun nga, yung presensya talaga, sobrang nag-uumapaw. So, well, ang masasabi ko naman ay congratulations dahil nabisita tayo ng isang Miss Universe sa ating bansa. At natutuwa ako doon, di ba? And then, eto nga, mainit na pinag-uusapan, Michelle Dee. Hindi pa sila nagmi-meet ni Sheynnis mula nung dumating. So, ayun nga, marami nga nagsasabi bakit wala daw si Michelle Dee doon sa airport, samantalang si Antonia nung dumating ay sinalubong daw ni Michelle Dee. Di ba daw, dapat daw si Michelle Dee daw ang sumalubong sa Miss Universe kasi ito daw ay sisterhood niya at Miss Universe. So, ako masasabi ko dyan, nakita naman natin si Michelle Dee na marami talagang pinagkakaabalahan. So, busy ang schedule niya at nagpunta nga siya doon sa Baguio, di ba? Wala kasi si Michelle Dee sa Maynila. So, nasa Baguio siya para i-meet si Apo Wang, di ba? Kasi 'di ba nagpatato nga siya at nagbigay pugay. So malapit na kasi yung reigning ano ni Michelle Dee matapos yung reigning queen niya. So isa siguro yun sa mga backlist niya bago matapos at inuna niya muna. And then I think yes, magkakaroon sila ng press con with Miss Universe. Of course, magkikita at magkikita yan dalawang yan.
Dahil, syempre, sisterhood niya yan. Ako wala akong nakikitang mali, wala akong nakikitang kahit anong eksena. Ang alam ko lang ay siguro mayroon silang schedule. Kaya lang kasi si Michelle Dee busy din. Alam naman natin si Michelle Dee na kabilaan din talaga yung mga ginagawa, di ba? So, yon. But abangan natin yung mga susunod na eksena ni Michelle Dee. Syempre, so exciting to pag sa kanilang paghaharap at yun yung abangan natin ng bonggang-bongga, di ba? And then, Billie Hakenson, Mama Sam, gusto mo pa ba siya lumaban ng beauty pageant? Ang ganda-ganda ngayon ni Billie Hakenson. So, yung kanyang styling ngayon, I love it. So, yes, gusto kong sumali ulit si Billie sa Miss Universe Philippines in the future. So, maaaring next year. Kasi yung beauty na meron ngayon si Billie Hakenson talaga nung, oh my God, oh my God, oh my God. O, di ba? Sobrang ganda, sobrang talagang winner yung beauty na meron siya. And I'm so excited para doon. And tignan natin, abangan natin. So, kung ito nga si Billie Hakenson ay magbabalik sa mundo ng pageantry, especially sa Miss Universe Philippines. Ako gusto ko siyang lumaban uli one more time, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa ganda ngayon ni Christi McGarry? Yes! So, nagkaroon nga ng photoshoot si Christi McGarry. Nakita ko yon. Sobrang ganda niya doon. Winner no winner. Talagang kumakabog talaga ng bonggang-bongga yung beauty ngayon ni Christy. Siyempre, nag-aabang tayo kay Christy ng mga bagong update, ng mga bagong pasabog niya. At isa nga to sa mga nakita natin na talaga naman sabi ko, oh my God, Christy, ikaw na. Charot. So, yun. So, ang ganda kasi. Kasi, sabi ko nga si Christy, maganda talaga. Kulang lang talaga siguro sa, ano, sa manobela. Yung alam mo yun, yung kung paano mo paandarin to, paano mo pasasabugin yung mga eksena niya. Ayun eh, kulang sa coaching. So, yun yung nakita ko na naging problema dito ni Christi McGarry sa laban niya sa Miss Universe. Pero, let's see, di ba? Hindi pa naman tapos yung competition. Meron pa silang 19 days to go, di ba? Para malaman natin kung sino nga ba talaga ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines. And then, I think sa mga susunod niyang eksena, especially yung preliminary competition, sana mapaghandaan ng mga kandidata yun ng bonggang-bongga at kumabog. Di ba? So, yon. At sa sumunod natin, chika, Mama Sam Alexie Brooks, number 1 na sa Missosology. Anong chika mo dito? Congratulations. So, well, Choices to the Missosology at nakikita siguro nila yung galing talaga ni Alexie sa competition na to. And then, it's up to Missosology kung feeling nila si Alexie ang mananalo, it's okay. Kasi nakita din naman natin talaga na iba din talaga yung galing ni Alexie at nakikita din naman natin na talagang lumalaban sa competition. So tignan natin sa May 22 kung si Alexie nga ba ang makakasungkit ng corona. So I'm happy for her. I always thinking na talaga sana makaariba talaga ng todo-todo si Alexie Brooks dahil deserve naman niya. Kung tutuusin talaga, makikita mo naman na talagang pumapalo, umaarangkada, umaariba, at hindi din papakabog. So, I wish all the best sa Iloilo and good luck, di ba? So, yon. So, abangan natin yung mga eksena at pasabog, kung may pasabog pa ba si Alexie Brooks sa kanyang coronation night, di ba? O sa preliminary competition. For sure, meron yan lahat ng kandidata at yun yung abangan natin. O, di ba? So, yan. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, nakikita mo pa ba na magla-last two standing dito si Ahtisa Manalo at saka si Stacey Gabriel? Stacey Gabriel, isa rin to sa mga talagang paandar na kandidata at I'm so excited na ipapakita na performance ni Stacey sa entablado. But I wish na sana makaarangkada si Pampanga. Kasi si Pampanga kasi isa din tong potential. At bukod kay Pampanga, gusto ko rin makaariba si Bulacan. Si Bulacan kasi sobrang, eto din, isa din to eh. Sana ma-perfect nila yung galawan nila. Bukod kay Bulacan, gusto ko rin makaariba si Southern California. I saw her pasarela, I saw her performance. I think aarangkada. And of course, gusto ko din umarangkada si, tawag dito, si Northern California. Why not, di ba? Kasi alam naman natin na iba din yung ipinapakitang galawan. San Pablo, Laguna, iba din. Sobrang amazing din. But of course, nandoon ako na I hope na makaarangkada ng bonggang-bongga yung ibang kandidata dito sa competition. Yes, nakikita ko din na talaga si Stacey Gabriel ay isa sa mga kandidata na tinik sa mga frontrunner, and then she has everything. Asa kanya ang magandang performance, pasarela, Q&A, and I wish all the best na sana lahat ng gagamitin niyang materyales na ipapakita niya sa preliminary competition ay makaariba ng todo-todo. But, syempre, Ahtisa Manalo, may pasabog sa coronation night at may pasabog daw sa preliminary competition. I'm so excited kung ano man to. So, syempre, hindi natin pwede i-reveal. But for sure, performance level ni Ahtisa, ili-level up daw.
At saka lahat ng eksena na gagawin ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines ay talagang tatapusin daw yung laban, no? <laughs> Di ba? Anyway, so ako naman, I'm still waiting. Of course, mataas yung expectation natin sa isang Ahtisa Manalo. At talaga namang nakikita ko ang Ahtisa Manalo ang huling matitira sa competition na to for now. But I'm waiting sa preliminary competition kung ano nga ba ang performance na hinanda ni Ahtisa Manalo at pinaghahandaan ni Ahtisa Manalo sa darating na coronation night. So marami pa silang mga ano eh, may mga eksena pa sila, meron pa silang tinatawag na closed door interview, may tinatawag pa sila na ano, tawag dito, Pasarela Challenge. So, yun yung mga abangan natin dito sa Miss Universe. Actually, papunta na tayo sa exciting moment na talaga naman, oh my God, day by day talaga, you can count na kung sino ang magiging Miss Universe. Pwede mo na yung sabihin sa mga nakikita mo. But wait kung ano ang gagawin nila. Yes, possible mag last two standing Stacey Gabriel and syempre Ahtisa Manalo. So abangan natin yan sa mga susunod na ano. Pero don't underestimate yung kakayahan ni Victoria Velasquez Vincent na nakakatakot din sa competition na to. So yon. So guys, syempre, lahat yan, lahat ng kandidata may pasabog, may pa-eksena, may paandar. Yun yung abangan natin sa competition ng Miss Universe Philippines for 2024. So, yun guys. Guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat. Syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Subscribe na. So, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.